<laughs> Kawawa. <laughs> So palpal na naman. <laughs> So palpal mga C F D, sagot. <laughs> Sagot, sagot. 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 Kawawa kayo, kawawa. C F D, C F D, duwag, duwag, walang utak. Walang utak mga C F D. Sige, sagutin nyo. Kawawa kayo, kawawa kayo. Ha? Sino? Sige, sinong nagtatag? Uh, akala nyo ha? Supalpal, supalpal, supalpal. <laughs> Anak ng Diabols. <laughs> Mga anak ng Diabol, supalpal na naman. <laughs>
Una, hindi normal sa isang pastor ang magpakita ng hindi karaniwang pag-uugali sa social media. Kung talagang isang pastor ito, hindi magandang halimbawa ang panlalait sa publiko, lalo na't ikaw ay modelo ng iyong kongregasyon o ng isang grupo dahil nga sa ikaw ay isang pastor. Kung talagang nagbabasa po ito ng Biblia, malamang nabasa niya na rin siguro ang sinasabi ni San Pablo. Ayon po dito, alisin na ninyo ang lahat ng sama ng loob, puot at galit, huwag na kayong mambubulyaw, manlalait at mananakit ng damdamin ng kapwa.
Anak ng Diabol. <laughs> Mga anak ng Diabol, supalpal na naman. <laughs>
Pangalawa, hindi normal po sa isang tao na magpuri sa kanyang panalo kung wala naman itong napatunayan na totoo. Ano ba ang hindi kayang sagutin ng mga defensor ng simbahan sa mga tanong ni pastor? Gayong nagtatanong lamang ito na hindi naman naghihintay ng sagot. Kung ang kanyang katanungan ay tungkol sa patunay ng pagkakatatag ng ating Panginoong Hesukristo sa Iglesia Katolika, marami pong mga history books ang maaari nating gamitin diyan. Tandaan natin ito. Sa paghahanap ng katotohanan, ayon sa Biblia, ang patotoo ng dalawang tao ay totoo. Now, isa-isahin natin ang mga history books na ito. Una, Young Students Encyclopedia Volume seventeen, page two hundred sixty-one. For the first one thousand years of Christianity, all Christians belong to the Catholic Church. Alam natin na isang iglesia lamang itinatag nating Panginoong Hesukristo na siyang nagpalaganap ng Kristyanismo. At yan po ang Catholic Church. Sunod, World Almanac and Book of Facts, nineteen ninety-nine edition, page six hundred eighty-eight. The Catholic Church was founded by Jesus Christ, who named Peter the first vicar, developed from the Jewish proselytizing and led to the conversion of Imperial Rome in fourth century. Malinaw po yan. Sunod po dito, ang libro na isinulat ni Reverend Edward K. Taylor. Ano pong sinasabi niya dito? The church founded by Christ is here for the first time called the Catholic Church, a name clearly used to denote the church throughout the world in union with the See or Diocese of Rome. It was to stress the unity of the universal church that Saint Ignatius invented the name. Ayan, malinaw po yan na sinasabi sa libro.
Sunod po dito, The International Encyclopedia Volume twenty, page five hundred twenty. Sinasabi dito, Roman Catholic Church, there are two equally valid definitions of the Catholic Church comparable to the twofold nature of Jesus Christ, its founder, who was both human and divine. You see? Sunod na libro, Encyclopedia Britannica, Volume fifteen, page nine hundred eighty-five. The Catholic Church is an organization founded by Jesus Christ in Jerusalem in the year thirty-three A D. Hindi yan maitatanggi ng mga kapatid natin na anti-Katoliko. Sunod, Merriam-Webster Encyclopedia of World Religions, nineteen ninety-nine edition, page nine hundred thirty-two. The Roman Catholic Church is a Christian church with a highly developed doctrinal and organizational structure. It can trace its history back to the original apostles of Christ in the first century. You see? Malinaw din po yan na sinasabi sa libro. Sunod, Grolier's Encyclopedia of Knowledge, Volume five, page one hundred six, sinasabi dito, Catholic Church, term generally applied to the divine society founded by Jesus Christ and endowed by the outpouring of the Holy Spirit on the day of Pentecost. Malinaw din yan na sinasabi sa libro. Another one, The World Almanac in Book of Facts, page six hundred eighty-eight. Sinasabi dito, Roman Catholic Church founded by Jesus who named Saint Peter the First Vicar, developed in the early Christian proselytizing, especially after the conversion of Imperial Rome in the fourth century. Another one, The New Book of Knowledge Encyclopedia, Volume sixteen, page two hundred eighty-seven. Sinasabi dito, Roman Catholic Church, the history of the Catholic Church began in an upper room in Jerusalem almost two thousand years ago. About one hundred twenty persons were gathered there. The church described to be the society that Jesus founded, which is vitalized by the Spirit of God to a structure which He established. Kung hindi ito kayang paniwalaan ni Pastor, gumawa na lang siya ng sariling history books at paniwalaan niya ng sarili niya lamang. Hindi lang dalawa pong nagpatotoo ng Iglesia Katolika ang tatag talaga ng ating Panginoong Hesukristo. Malinaw na magkakapareho po ang patotoo ng mga sumulat ng mga librong ito. Take note, hindi porket may pangalan na Kristo ang isang iglesia ay kay Kristo na ito. Dahil sa pasugo mismo ng Iglesia ni Kristo, ito po ang nasusulat. Pasugo, January to March nineteen ninety-five, sinasabi dito, The Church of Christ has thoroughly become the Catholic Church. At meron pang isa, Pasugo, Abril nineteen sixty-six, pahina forty-six. Ang Iglesia Katolika na sa pasimula ay ang siyang tunay na Iglesia ni Kristo. You see? Na kahit kailanman ay hindi tatalikod dahil ang itinatag ni Kristo ay mananatili hanggang sa katapusan. Kaya malinaw po yan na sinasabi sa mga libro at kahit mismo ang ibang sekta ay siguradong alam na alam na, na si Kristo talaga ang nagtatag ng Iglesia Katolika. Kaya sa kapatid po natin na si Pastor James, at sana'y maging matino na rin siya sa kanyang mga aksyon sa social media, lalo-lalo na po sa kanyang mga argumento sa ating simbahan.
So ayan po mga curious, sana po ay nakatulong ang video na ito. Kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala natin upang mas marami pa ang maabot nito at makakamit ng katotohanan patungkol sa ating simbahan. This is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia, sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Ah, follow and subscribe. Mister Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless.
Hello po mga kapatid! Ito po si Kaburnok ng Factbusters P H. Suportahan po natin si Brother Den sa kanyang Mister Curious Catholic. Nako, napakadami pong mga matututunan sa kanyang programa. Kaya panoorin niyo po siya sa kanyang programa and God bless po sa inyong lahat mga kapatid.
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio and Mister Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.